Sabi ng matatanda, kumain ka ng gulay para humaba ang buhay. Pero paano kung ang mismong gulay na nagpapalakas sa iba ay siya palang lason para sa'yo? Sa Pilipinas, milyon ang may sakit sa kidney at ang madalas na tanong, "Dok, gulay naman to, bakit bawal?" Ngayon hihimayin natin ang katotohanan. Alamin natin kung bakit ang superfood ng karamihan ay pwedeng maging silent killer ng mga may kidney disease. Isipin niyo ang kidney natin bilang isang salaan o filter. Kapag healthy ito, tinatanggal nito ang sobrang tubig at minerals sa ating katawan. Pero kapag nasira ang kidney, barado na ang salaan. Kapag may chronic kidney disease o C K D ang pasyente, hindi na sila pwedeng kumain ng basta-basta. Ang kalaban nila ay ang tinatawag na hyperkalemia o sobrang taas ng potassium. Delikado to kasi pwedeng itigil nito ang tibok ng puso. Unahin natin ang pinakasikat, ang tinaguriang miracle vegetable ng mga Pilipino, ang malunggay. Oo, tama ang narinig nyo. Ang malunggay ay siksik sa vitamins, pero siksik din ito sa potassium. Bagamat tinatawag itong superfood dahil sa dami ng bitamina, ang katangiang ito ang mismo ang nagiging mapanganib para sa may mga chronic kidney disease. Kung nakadialysis ka na, ang isang mangkok ng sabaw na may malunggay ay maaaring magdulot ng paninikip ng dibdib. Sunod naman natin ang mga gulay na matitingkad ang kulay. Tandaan ang rule of thumb. Kapag matingkad, madalas mataas ang potassium. Kalabasa. Ang pangunahing dahilan kung bakit masama ang kalabasa para sa may mga sakit sa kidney, lalo na sa mga may chronic kidney disease, ay dahil sa ito ay mataas sa potassium at phosphorus. Kapag mahina ang mga kidney, hindi nito kayang alisin ng maayos ang sobrang potassium sa dugo. Ang labis na potassium ay maaaring magdulot ng irregular heartbeat. Ngunit ang mga nasa early stage ng C K D ay maaari pa rin itong kumain kung hindi ito ipinagbabawal ng doktor. Kamatis. Ang kamatis, lalo na ang mga tomato paste, tomato sauce, ketchup at sun-dried tomatoes ay may mataas na konsentrasyon ng potassium. Bawal na bawal ito para sa mga taong may advanced na sakit sa kidney. Kasama din sa red flag list ang spinach at dahon ng gabi, at mga root crops tulad ng patatas, ubi at kamote.
May paniniwala ang iba, hindi ko naman kakainin yung gulay, hihigop lang ako ng sabaw. Mali! Kapag pinakuluan mo ang gulay, lumalabas ang potassium at humahalo ito sa tubig. Kaya sa renal diet, yung sabaw na pinaglagaan ng gulay, yun ang pinaka-bawal inumin. Hindi lang potassium ang kalaban, nandyan din ang sodium o asin. Ang mga dilatang gulay at mga binuro gaya ng pickles, ito ay nagdudulot ng manas at pagtaas ng presyon na lalong sumisira sa kidney. Pero huwag mag-alala, hindi ibig sabihin ay hindi na kayo kakain. May mga gulay na mababa sa potassium at renal friendly, gaya ng repolyo, cauliflower, sayote, pipino, sitaw, at talong. Pwede rin gawin ang prosesong leaching. Balatan at hiwain ang gulay. Ibabad sa tubig ng apat na oras bago lutuin. Nakababawas ito ng potassium content. Ang pagkakaroon ng sakit sa kidney ay hindi katapusan ng masarap na pagkain. Kailangan lang ng disiplina at tamang kaalaman. Ang kidney diet ay hindi one size fits all. Iba ang diet ng stage three sa stage five. Ingatan natin ang ating bato para tuloy-tuloy ang ating buhay. Ano ang masabi mo sa mga gulay na lason sa kidney? Ipinagbabawal din ba ito sa'yo? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ang video na ito ay gabay lamang. Kumonsulta palagi sa inyong nephrologist at renal dietitian para sa tamang diet plan. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli po. God bless.